Good morning guys. Punta ko ngayon sa Costco guys. At bibili ako ng maraming ulam. <laughs> Maraming ulam ha. Ito to guys, wala akong pera guys. Joke lang yun guys. Okay guys, samahan nyo ako guys papunta doon sa Costco. At tingnan ko kung mayroon akong mabili doon. O pasyal-pasyal lang to. <laughs> Wala magawa. Kunti lang ngayon ang sasakyan, no? Dahil holiday ngayon sa Japan hanggang sa Linggo. Sa Lunes may pasok na. Pero kami, pasok na yata ako ngayong seventeen. Ko guys, samahan nyo ko guys ha. Okay guys, dito na ako sa Costco guys. Medyo tanghali na. Bukas na guys. Pasok ako doon sa main gate. Malaki itong Costco guys, oh. Puno na ng sasakyan, maaga pa lang, oh. Maaga pa lang guys, pulang-pula na ang ano, mga parkingan. Daming tao ngayon guys. Sigurado ako. Kasi Lunes, walang pasok. Ayun. Dito kami dadaan guys. Guys, oh. Gulong mo guys, dami. Okay guys. Yung iba nag-uwi na. Iba papasok pa lang. Wala pa tao, konti pa lang guys. Yan guys, dito kami guys. Pasok guys. So guys, ang daming binibenta dito guys. Yan guys, ang lalaki ng T V dito guys. Yan guys, oh. Lalaki ng mga T V dito guys. Grabe guys.
Pili ka lang guys. Haba oh. Ibang T V. Ang laki. Ito rin guys. Puro T V guys. Sabi mga paninda dito guys oh. Pili ka lang guys kung anong gusto mo guys. Dito guys, ang daming sapatos guys. <clears throat> Ito Adidas. Ito na. Ang laki dito. five thousand. Adidas. Dito naman malaki size. Ito anong klase ito? Big size. Ito guys, New Balance. New Balance. Okay. New Balance. Yun, New Balance. Doon. Ito mga casual. Skechers. Skechers guys.
Pang babae. Skechers. Wow. Skechers, oh. Lalaki. Uy.